Jenny, kaya namin kayo pinaghihiwalay. Anak ko si Gabe sa papa mo. Kaming una niyang pamilya. Bago pa kayo ng mama mo. Audrey, I'm sorry.
I'm sorry, Zelda. Sa lahat ng kasalanan namin sa'yo. Sa pag-agaw ko kay Eman.
Wala na yun.
Gabe, I'm so very sorry.
Ma, bakit ikaw pa yung nagsasorry?
Hindi ito ang tamang lugar para sabihin ko sa iyong lahat, Jenny. Ay, pasensya ka na.
Ang alin?
Ang tatay mo at tatay ko ay iisa lang. Magkapatid tayo, Jenny.
Jenny, kaya namin kayo pinaghihiwalay. Anak ko si Gabe sa papa mo. Kaming una niyang pamilya. Bago pa kayo ng mama mo.
Mom! No!
Naaawa ako sa anak ko.
Audrey, darating din ang panahon na maiintindihan din nila ang lahat. At matatanggap din nila ang katotohanan. Tulad natin.
I'm sorry, Zelda.
Ngayon ko lang din nalaman.
Kaya mo ba ako nirerespeto?
Minahal kita. Pero magkapatid tayo.
Ate!